Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang preview ng Western Conference Finals sa pagitan ng Minnesota Timberwolves at Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang magtatanggal nga na po agad ng player, ang Denver Nuggets. Kagaya nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, pagkatapos nga po na maipanalo ng Minnesota Timberwolves ang kanilang Game seven laban sa Denver Nuggets ay tuloy na nga po silang mag-a-advance sa Western Conference Finals, kung saan kakalabanin nga po nila dito ang kupunan ni Kyrie Irving at Luka Doncic ng Dallas Mavericks na nanalo rin naman nga po nung nakarang araw laban sa O K C Thunder. Kaya isang malaking katanungan nga po ngayon ay kung sino naman nga ba sa kanilang llamado at sino naman ang dehado. Well, para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, dahil nga po mas lamang ang Minnesota Timberwolves ng nagdaang regular season kesa sa Dallas Mavericks, ay sila nga po ang hahawak ng home court advantage sa Game one at Game two na mangyayari na sa May twenty-five at May twenty-seven sa loob ng Target Center. Ibig sabihin, llamado nga po agad ang Timberwolves sa kanilang magiging bakbakan, lalo pat tatlong beses pa nga po nilang natalo ang Dallas Mavericks sa kanilang apat na paghaharap ng nagdaang regular season. Yes, isang beses lamang nga pong nanalo ang Mavs sa Wolves ngayong taon, ngunit sa kabila nga po niyan ay hindi pa rin nga po tayo nakakasigurado kung may pagpapatuloy ng Minnesota Timberwolves ang kanilang pagiging dominante, since ibang-iba na nga po ang kupunan ngayon ng Dallas Mavericks. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang magtatanggal nga na po agad ng player ang Denver Nuggets. Dahil nga po mga katrop sa maagang pagkakalaglag ng Denver Nuggets ngayong playoffs, ay makakapag-focus na nga po ang kanilang kupunan sa kanilang mga magiging plano para sa darating na offseason, kung saan gagawa nga po sila dito ng iba't ibang mga bagay para makabawi sa susunod na taon. At una nga po sa kanilang mga gagawin dito ay ang pagtanggal ng kanilang mga players sa kanilang lineup. Sa katunayan, as of now nga po mga katrops ay tapos na ang kontrata ng kanilang mga players na sina Justin Holiday, DeAndre Jordan, Collin Gillespie, Jay Huff at si Braxton Key. Habang meron na lamang nga pong natitirang player option ang kanilang mga players na sina Kentavious Caldwell-Pope at si Reggie Jackson. Samantalang meron na lamang nga pong team option sa Nuggets si Vlatko Čančar. Sa madaling salita, mukhang halos nasa walong player nga po ang maaaring mawala at matanggal sa kanilang kupunan ngayong offseason, at pwede pa nga po itong madagdagan kung sakasakali mang gagawa ang Denver Nuggets ng isang trade sa mga susunod na buwan para mapalakas muli ang kanilang lineup.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.